Sa sa table. So I think yun yung parang she she's really a strong person, and ever since growing up, yan talaga yung inaano niya sa akin eh. Sinasabi niya na you really have to be strong in this life kasi parang wala namang magbibigay sa'yo nun.
Matapos nga ang mga nangyari sa pagitan ng dalawang magkasintahan na si Xian Lim at Kim Chiu. Xian Lim muling bumabawi sa lahat ng pagkukulang nito kay Kim Chiu matapos ang mga nagdaang araw na kanilang pinagdaanan. Kung matatandaan nga natin, nagkaroon ng problema ang dalawang magkasintahang ito na talaga namang pinag-usapan ng mga netizens sa social media. Hindi naging balakid sa dalawang ito na harapin ang kanilang problema na magkasama sapagkat ilang beses na daw nilang pinagdaanan ang ganoong problema, kaya hindi sila bibitaw para na rin sa kanilang mga tagahanga. Kung mababalikan nga natin itong nakaraan ay nag-propose ang aktor na si Xian Lim kay Kim Chiu para na rin daw makapag-settle na sila sa kanilang nalalapit na kasal. Naging laman ang dalawang ito ng social media matapos umarangkada ang mga isyu na kumalat datapwat hindi naging basehan para bumitaw ang dalawa. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod pang ilalabas ng mga netizen sa iba't ibang bahagi ng social media. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita na ipinaaabot sa mga solid supporters ng Kim at Xian.